Saan?
Meron din din.
Hmm. Oh, meron din.
Meron din, mas malalaki yung nandoon.
Hmm. Yun, yun, yun.
Yun. Laki!
Oh! Laki guys. Ah!
Oh, laki oh.
Oh, buhay pa siya.
Oh. Sige, dito, ilagay natin sa kahon.
Stop.
Hmm.
Meron din malalaki.
Malalim pala yan dyan. Eh. Kung makikita na diyan.
Pwede kaya maligo dito. Ha?
Baka malungkot na. Mamaya ito ako.
Hindi.
Marami ka na huli?
Wala.
Wala pa.
Wala pa rin tubig ko dito.
Si Papa may nahuli. Kilo.
Nakakuha na daw sila dyan. Limang kilo, isang kilo. Isang piraso.
Nung nakaraan, mataas ang agos na ano yata yan sila nadala, no?
Hmm.
Meron din din.
Oh, meron din.
Meron din, mas malalaki yung nandoon.
Malaki doon. Ito mababaw kasi. Oh. Hmm.
Meron din malalaki.
Malalim pala yan dyan eh. Oh, mamaya hapon sila. Kung makikita na diyan.
Pwede kaya maligo dito. Ha?
Baka malungkot na. Mamaya ito ako.
Malay ko ito na. Ano na tayo?
Bakit kinain eh? Hindi ko naubos. Akala ko na-stuck sa bato.
Layo.
Paano ko nakahuli? Nasa ibabaw sa iyo. Doon kasi sa may mga bato-bato. Ibaba.
Diyan, doy, dyan.
Magaling kainin ah.
Nasaan na yung sa'yo? Taga mo. Ay, huwag mo isagad sa bato.
Wait lang. Bakit?
Huwag mo isagad sa bato. Tama yung ginagawa mo, Ton.
Bus na nga oh.
Paalis na sana
Hmm.
Kumain niyo.
kami. Bigla na rin naka, nakahuli si Papa.
Eh, sinagang mo sa bato eh.
Ito.
Hmm.
Ano ba yan?
Paalis na sana kami. Bigla nakahuli si Papa.
Matuto kasi kayo maghintay. Hindi puro kayo tanggal. Paom, paom, paom.
Ay, ano ba yan?
Ano ba yun? Papakan mo na.
Huwag kayo magalaw, pay!
Ang galaw ni Dodo eh. Likod mo doon, no?
Huwag kayo magtulo-tulo, Gia.
Kami kanina. Tahimik namin eh.
Maingay kasi kayo.
Huwag kayong maingay. Yung boses niyo naririnig.
Wala na akong pamain pa.
Lipat kayo pwesto ako muna dito.
Ha?
Balay ka ito na.
<clears throat>
Sabi na tayo.